Dito tayo ngayon sa Seascape Village dito sa Pasay City kung saan ipapakita ko sa inyo yung kagandahan ng lugar na ito. So ayan. Guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa Seascape. Bumalik tayo dito para kumain ulit. Kasi nagustuhan namin yung mga seafood. At saka, treat kami ni Alvin ngayon dahil si Alvin bagong sahod sa YouTube. Yung mga YouTuber na mga ano natin. <laughs>
Kaya salamat kay Alvin.
Parang suplado si Alvin. Dapat
Parang ayaw yata ba libre ni Alvin eh.
si Alvin, bagong sahod sa YouTube, kaya mag-treat siya ngayon. So kami naman yung iti-treat niya.
Pre, parang sa inyo ka, pre, parang ayaw mo yata man libre ah.
Ay, ito may video. Ay, hindi yata ako voucher ito.
Try mo. Kita kita.
Seascape.
Ayan, napakaganda dito sa Seascape dahil parang pangmayaman siya. So nakita mo yung sunset, yung view. Wala pa palang sun. Ay, dito tayo sa gitna dumaan para at least ano, ayan. Seascape Village.
Seascape Village. Village. Yan. Nandito tayo sa gilid.
Ay, dito ako.
Yan. Picture, picture, picture.
Bulaga. <laughs>
Picture.
Ay, ganda sa thumbnail, no?
Welcome to Seascape Village.
Yun.
Bulaga.
Pero kapag hapon po dito, hanggang gabi,
Wala talaga tao ganitong oras. Alam mo kung bakit? Ang bukas nitong mga ganito, yung open air is 5 p.m. pa. So this time, alas 3 pa lang, wala talagang tao kasi sarado pa to. Pero yung mga restaurant nila, bukas na. Pero itong open air, sarado pa to. At siyempre guys, ito tayo sa suki natin. Dito tayo pupunta sa Asian Taste. Ayan, dito tayo sa Asian Taste. Hello. Doon yan sa kabila.
Ayan, Asian Taste Seafood Village. Ayan, sarap dito yung video ano yan, jowa.
So ayan guys. Dahil wala akong pambayad. Dahil wala akong pambayad dito sa Seascape sa Asian Taste, matutulog muna ako. Gisingin nyo lang ako pag tapos na kayo kumain.
Seascape Village.
Matutulog na lang ako. Halika na nga, baka may tutong sila nito. Mahuli tayo. Hi. Hindi Kasi hindi man tayo mga Chinese. Dito oh, pwede ba dito? O, ito na lang. Pwede ba dito? O sige, dito na lang tayo. So, pipili na tayo ng menu. Ang napili ko yung steam-steam lang para lasap na lasap talaga yung lasa ng mga seafoods. Gusto ko yung konting kulo lang, yung gumagalaw-galaw ko tapos serve na kaagad sa akin. So, yun. Gusto ko yung steam na hipon.
Okay na.
Masarap yan. Tapos, syempre, puset. Tapos, gusto ko may sabaw ang sinigang sa miso or salmon na ulo na sinabawan. Yung masarap yan. Tapos, syempre, mamili pa tayo. Kailangan may gulay, no? Ayan.
Soy?
Sapsoy.
Soy.
Ano ba sa inyo? Ano bang gusto nyo?
Yun, lahat na sinabi mo.
O, sige.
No choice eh.
Nagre-react yung magbabayad, no?
Kaya magbabayad, oh. Ayun, ayun, nasa likod.
Nagre-react si Alvin. Pre, aray ayaw niya.
Umawa ka naman at ikaw magbabayad dito. Di ba sumahod ka ngayon?
Maraming salamat po kami Santo.
Pa-order.
Idol Alvin Santos. At
Actually talaga si Alvin yung magbabayad nito.
Salamat, Alvin. Plastic bandi namin.
Naimbitahan lang ako dito kasi nga bagong sahod si Alvin sa kanyang YouTube channel.
thank you, thank you.
Ah, sagot si Alvin.
No, kay ngayon ni Idol babalik dagat
Tapos si Salomo naman bukas.
Tagos hanggang Mall of Asia.
So, ayan, Tisa. Ito pala.
Yan po kasi ay extension ng SM Mall of Asia, yung reclamation.
Ano kuya?
Yan yung naging bahagi rin Jerusalem Hub.
Kasi naka-break sila.
Ah, walang luto? Okay, okay. Sige, okay lang. Maghintay tayo. Naka-break time pa pala. Matulog muna ako pa yung unan. Ayan, dahil break time ngayon, itour ko muna kayo sa labas na kung saan, papakita ko sa inyo kung saan ako dati nakatira at natutulog at tumatambay. Let's go.
Ang ganda nun ah. Ano yung ano niya, admin 8?
Ano, Sunday? Yung Sunday, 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 oh.
Ayan, dito ako dati tumatambay at natutulog at nakatira. Pakita ko sa inyo.
Oh?
Ayan guys, kung inyong mapapansin, itong nakikita niyo sa likuran, buhangin na ngayon, di ba? Dating dagat ito, na kung saan dito kami nangunguha ng tahong, dito kami tumatambay, tapos dito dati maraming naliligo, maraming nagiinuman dyan. Pag rumaraan pa ako aura-aura so dito na pag-inuman ako dito ng mga naliligo at saka dito kami nangunguha ng tahong. Ngayon kasi, tinambakan na sila ng buhangin, kaya wala na yung tahong, wala na yung isda, na wala na din yung mga taong pupunta dito na pagkarami-rami. Sana kaya sila lumipat, no?
Yung mga naliligo, no?
May alam ba kayo saan sila lumipat para mapuntahan ko ulit? Kasi nakita ko dito puro buhangin na siya.
Pero dati dito, si Alvin TV, nagpa-vlog dito sa Dynamite. Naalala niyo pa ba yun? So ito yon. Tambakan na sila ngayon. Pero balita ko guys, may good news pa rin dito, no? Kasi may nagkwento sa akin yung kapitbahay namin, Chismosa, na sabi, tatanggalin daw ulit yung buhangin, mga 300 meters, para gawin ulit dagat. So, good news niyan para dito, para gumanda ulit yung. Pero hindi ako sure ha, kasi balita lang yan ng kapitbahay kong Chismosa. So, hindi natin alam. Sana totoo, no, ang kwento niya kahit na <laughs> isang beses lang siya magsabi ng totoo, basta totoo yung sinasabi niya. So, yun lang, pinakita ko lang. Tapos ngayon, break time pa sila. Waiting kami kung sino daw ang mag-order, sino ang magluluto kasi busy pa sila dito dahil break time din pagdating namin. So, ikot-ikot muna tayo.
Diyan ka rin ba natutulog minsan, Diwata?
Ah, yes! May dala akong mga kumot diyan. Diyan ako natutulog unan. Diyan ako talaga nakatira. Oo. Kaya, itong lugar na to, memorable to sa akin. So, ngayon naman iba. Kumbaga parang, wala naman ako doon, nandito tayo sa taas kasi doon ako tayo dadaan, no? Pero ano, mas maganda dyan talaga kasi dati, napaka-presko ng hangin dyan, saka napaka-fresh ng mga seafoods dyan, mga tahong, kung ano-ano pang isda, tilapia dyan, mga mistisang bangus na nakukuha namin dyan. Kasi marami mga isda dyan dati, iba-iba. So ngayon, ito nga yung itsura niya dati, oh.
Yan, oh.
Ayan, ganyan dati siya kaganda. Buti may picture pa sila, no? Ayan, ito dati sila dito. Dagat pa yan at saka may tubig pa dyan. So ako naman dati kasi nasa taas to, dito sila nakapwesto. So ako dati nandun sa kabila, pero mas malapit ako sa dagat na kung saan doon ako nanguha ng tahong at kung ano-ano pa. So dyan kami nagsiswimming. Nakita mo naman dati yung ganda niya, oh. Ba? Ayan ang itsura niya dati. So ngayon, oo, sunset viewing talaga siya ito, sunset viewing.
Sunset viewing.
Kaya naman pagdating na ng hapon, ang dami-dami na ditong pupunta para saksihan ang paglubog at pag-alitaw ng sunset natin. So kaya ngayon, parang naging malungkot siya kasi naging ano na siya eh, naging buhangin. Kaya wala na din masyadong pupunta na marami kasi wala na yung dagat. Tapos bawal na din kasi nga ginagawa nila sa ngayon. So yun nga.
Sabi mo, di ba nakaka-relax naman talaga pag naririnig mo yung hampas ng alon, yung lamig ng dagat, nasisimoy mo yung lamig ng dagat, okay.
Ah, yes, nakaka-relax naman din talaga pag naaamoy mo yung fresh na hangin at saka hinahampas ka ng mga alon tapos nag-iimot ka na mag-isa. So parang nakaka-refresh ng utak kasi dati 'di ba, yun nga yung mga time na yun na hindi pa tayo Diwata Pares, kumbaga parang magulo pa ang mundo natin noon. So dito ako nagtatambay para ma-relax yung utak ko, para maging ma-refresh. At the same time, marami tayong nakikita na mga magagandang tanawin at mga lalaking nagiinuman dito. Kaya dati talaga itong lugar na to, pakita mo, hindi ako nawawala dito dati. So, masaya din ako dahil nandito ako ngayon, nakikita ko pa rin siya kahit na wala na yung dagat.
Pero yung alaala mo na magandang mga alaala dito sa lugar na to, hindi na mawawala yon. So yan ang hinahanap ko sa lugar nito kasi napaka-peaceful dito. Alam mo ba yung pakiramdam na malungkot ang buhay mo tapos pag nahampas ka ng mga alon na basa ka dyan sa may gilid, alam mo yung nare-refresh yung utak mo, nakaka-relax siya. So parang ganun yung pakiramdam ko dati. Kaya naman, pag nandito talaga tayo, buti na lang nagpunta tayo dito, hindi naman pwede na hindi natin talaga siya maalala. Kaya naman, tingnan natin ulit.
Parang minumove niya yung lupa.
So ayan. Di ba? Ayan, tulad na yung sinabi ko sa inyo, na sinabi ng kapitbahay ko na chismosa doon sa amin, na tatanggalin nila ulit yung buhangin para bumalik ulit yung dagat kahit ilang metro lang. So napakaganda niyan, napakagandang balita kasi yung mga pupunta dito, marirelax ulit sila at marirefresh sila at napakaganda talaga ng tanawin. Makikita naman natin dito yung sunset. At saka hindi ko alam kung itong, ano ba ang tawag dito, crane, yung gumaganon-ganon, kung nagtatanggal na ba siya, inaalis niya na yung mga buhangin dyan na bago or ginagawa. So hindi pa natin malinaw kasi hindi ko pa naman nakakausap yung nag-driver ng nandoon kasi bawal pumunta. So sana yun na yun, yung ibabalik niya ulit yung dagat dito. So yun lang guys, pinakita ko lang sa inyo at kinuwento ko lang yung mga karanasan ko dito sa lugar na ito. So alam niyo na. Wala pa yan. May baliti dyan sa may gilid ng Sofitel, dyan kami nakatira, may malaking puno dyan. Bago pa tong gawin itong lugar na to kasi matagal na ako sa lugar na to. So ngayon, pinagbawal dyan yung mga nakatira kasi damuhan to dati dito eh. So ngayon, nung pinagbawal dyan, lumipat kami dito, dyan, sa area na yan, hanggang doon. Tapos mga damuhan to dati dito, kaya itong lugar na to, very ano talaga, very memorable at very, very ano, parang ang laki ng naging parte niyo sa buhay ko. So kaya ano, kinikwento ko lang sa inyo lahat.
Kaya nalipat ka na doon sa kabilang ilog.
<laughs> So ayan guys, dati sabi nga nila hanggang tingin lang kami dito sa lugar na to. Pero di ba, God is good talaga all the time. Kasi ngayon nandito ako para tikman ko naman yung mga tinda rito, yung mga kainan dito na hindi ko nasubukan dati. So let's go! Dahil pinakita ko na sa inyo at nagkwento na ako, clinics ko na, kwento ko na napaka-memorable nitong lugar na ito. So babalik na tayo doon sa restaurant at kakain na tayo. Buti nga ngayon, maswerte tayo dahil di ba si Alvin, <laughs> treat niya tayo ngayon. <laughs>
Salamat, Alvin.
Ayan, di ba nakita nyo na kung gaano kaganda yung lugar. Alam nyo ba kung bakit wala pang masyadong kumakain? Kasi nag-open talaga sila dito sa open air, mga 5 p.m. May ang oras ngayon guys, nasa 3:30 pa lang na kung saan. Wala pa talagang tao dahil kami pa lang. Pero pag gusto nyo naman kumain ganitong oras, mga 3, bukas naman sila, kaya lang sa loob lang ng mga restaurant. So dito sa labas, nag-start talaga sila dito magkatao, alas 5 po ng hapon. So ayan, puntahan natin kung saan kami kumain. So dito yan. Meron din pala sa dito ng mga live band at kung ano-ano pang mga palabas nila dito. Kaya lang nag-start ito talaga paggabi na, mga hapon, mga 5 or 6 hanggang madaling araw siguro. So ayan, puntahan na natin yung suki ko dito na kung saan naging favorite ko na rin yung mga pagkain nila dito. Halika na.
Sige, nag-content lang kami para i-vlog namin itong system nyo. Ha? Baka tauhin kami niyan, ha? So, ayan yung Asian Taste. Nakita nyo na, guys. So, let's go. Dito ang daan. So, ayan guys. Kain na tayo. So, ito ang na-order namin. Meron tayong steam halabos na swahi. At syempre, meron tayong adobong pusit. At meron tayong salmon belly na sinabawan. Tapos meron tayong chop suey. Pero meron pa tayong sashimi na salmon. Tapos meron pa tayong steam na pampano. So wala pa yun. Ay medyo gutom na kami. So huwag natin hintayin kumain na tayo. So ayun mga order natin.
Alvin yung ano, isa sa malakas ngayong araw.
So guys, ito na yung order natin. No? So ito yung mga in-order ko. Hipon, meron pong pusit, meron pong gulay, at meron din pong sabaw. Ayan. Yan yung order natin dito.
Sarap.
Ayan. Sa mga nagtatanong nasa tayo, nasa ano tayo,
Alam mo na ba? Pre, video mo lang pre saglit pre.
Pre, tubig pre. Kahit pampano, pre, tubig nga pre.
sige, paikutin mo, paikutin mo.
Ha? Tubig. Ang tapang talaga ng wasabi pre. Kahit kakaunti lang talaga pero ang tapang talaga.
Kunting sawsaw lang, pre. Oo, kunting sawsaw lang yan.
Parang napapaluha ko sa wasabi.
Gulay.
So ayan, tapos na tayo kumain. Balik na tayo sa parisan. Ipakita mo yung pinagkainan natin.